Kuha kami ngayon na ano.
Ikaw natin, oh. Sana pa.
Eh, nakuha na namin.
Kukuha?
Pag senior yan, libre. Ano namin lahat na dapat kunin.
Oh, dito tayo sa formation.
Merkulis eh.
Alam mo, hindi ka bibigyan na, oh. Ingat kayo, baka kayo ma-order.
Kami munisipyo.
Oh, ano yan?
Vlog, vlog.
Nabalag ka? Oh, sige. Ito nga, vlogger, vlogger pala tayo eh.
Pablogin natin to.
Vlogger ba? Oh, nandito tayo.
Ayuda!
<laughs>
Oh, tayo, lakad na tayo.
Wala tayo, nainit.
Init na.
Tara, tara, oh. Ito, ano yung City Hall, ang ganda, oh.
Oh, ang ganda, no? Di ba nagkita tayo dyan sa loob? Ha? Naka-record na yun eh. <laughs> Nagkita tayo sa loob. <laughs>
Ganda yun yung
Ay, labo. Iwan na si Ate sa Dito kami ngayon sa City Hall, kukuha ng ayuda. Kasama na yung aming presidente.
May nagbablog ba? May nagbablog?
Yeah, galing. <laughs>
Ito, vlogger, oh.
Okay ah. Ba't may camera ka gano'n?
Eh, di ba may meron tayong ano, may, may record tayo sa YouTube.
May upload pa ah.
Oo. Ayan.
Proseso ng... Ay, huwag ka lang papasok sa mga mga unauthorized.
Oo.
Hindi naman yan. Public ano.
Oo, hindi naman.
Huwag ka lang pumunta sa mga unauthorized.
Hmm.
Dati ito malapit eh. Ito, dito sa parada. Kapiraso na lalakarin mo. Kabila.
Kaso puno yata eh. Ay, luwag pa, oh.
Ito na parada na mga sasakyan.
Doon ako lagi ng, ano eh, paparada eh.
Pag parada mo, ayan na.
Kita ko.
Kapiraso na lalakarin.
Ha?
Kasi puno na, no?
Oo.
Tricycle eh.
Hindi tayo no, hindi tayo pwede.
Tangalero tayo dyan.
Ah, ito pa sa oh. Ay, bali ko.
Ang luwang talaga ng parking eh, no?
May parking sa ilalim.
Oo. Kasi pwede doon sa harap, pangit eh, no?
Bawal doon.
Oo, hindi pangit talaga tingnan.
Papalayasin ka.
Oo. Ang ganda-ganda ng harap ng munisipyo, tapos for parking.
Oh, ano ba? Bakit may lapad-lapad na kalsada eh. Tinatalisod mo yung lupa.
Eh, paasikaso nyo yung ano nyo. Kasayang yun eh.
Vloggers.
Dalawang libo.
Happy birthday.
Dalawang libo buwan-buwan kada birthday nyo.
Oo, oh, pare, sayang yun.
Senior.
Senyor.
Senior citizen.
Pahinga na isang araw na yun. Dalawang araw pa yun.
Iba pa nga yung ano nun eh, yung mga pabalot.
Kapag tuloy, diretso sa doon.
Oo.
Pero mamaya sabihin ko sa pare.
Nandito lang naman ako. Bago kami lumakad, punta kami dyan.
Pogi yung mga pupunta ng ano ah. Munisipyo ah.
Underground.
Ano? Ano? Ha? Mamakdo. Ano? Press.
Tayo ni Ari.
Ha?
Yari tayo.
Ito na.
Oo. Bakit nandito na tayo?
Kailangan ko
Kailangan ba yung
Kailangan niyo ba to?
Dito ko lang. Boss,
Ayaw na
Ilan ang kukuha ng form sa inyo?
Sige, pang ano, pang June.
Pwede naman po sir kumuha ng form ng para renewal ng franchise. Para makakuha kayo ng ano ito. Walo tayo, walo lang sir, kahit walo lang, walo lang naman kami.
Para hindi na. Oo nga naman, para hindi na umano, no?
Oh. Thank you sir.
Pabula mo yan.
One.
Yung ba lang binibigay? Yun lang binibigay. Yun lang binibigay.
Tama po, sobra pa nga po ng isa. Thank you sir.
Ay, sa Comelec.
Pamilig tayo diretso.
Oo. Mga importante yan eh.
Kami, pamili kami.
Important.
Pamili kita McDonald's, sumama ka na!
<laughs>
Pumunta ka na, pag nabutan mo kami. Sumama kayo, ha? Ay, hindi pwede. Kung pumunta ka. Kung sumakay ngayon dito.
Baka mag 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 ka, di ano ka, nakakuha ka. Oh, slowly.
Pag senior yan, libre. Ba?
Sino? Kahit di senior, libre yan.
Ah, ganon.
Fill up muna, fill up.
Yun lang, walang ballpen. Kami, uh,
Mainit na. Sa sombrero. Saan ka nakasakop ba yun na ano, senior? Sino nakakasakop sa inyo sa senior? Wala pa?
one G ba kayo?
Dapat doon kayo makipag-coordinate kasi may coordinator yun eh.
Oo.
Para yung pamilya kayo susunod muna. Doon sa presidente ng sa lugar niyo. Kasi sa amin may presidente eh.
Oo, yung presidente kakausapin doon, presidente.
Yo, ano, may nag-organize nun eh. Kunwari, ano nakakasakop na one G, one, two A, gano'n. Eh, presidente sila.
Oo. Yun ang mag-aano doon eh, yun ang mag-aano.
Hindi kayo pwedeng diretso. Sino presidente na
Patulong kayo sa, sa ano nyo.
yung two A, nakakasakop kayo sa amin. Doon sa taga
Ano?
Yung sticker, wala kayong sticker, dalawang libo rin yun eh.
Oo nga, yun nga sinasabi ko eh.
Gusto niyo ba yung sticker? Kukuha ko.
Kuha kayo.
Ah, hintayin.
Walo.
Tayo na lang ako niyan, kukuha ko.
Sayang yun. <laughs>
Bye.
Sa Mandarin.
Ah, di ba? Di ba yun yung ano eh, kailangan yun eh.
Nakalimutan ko pa.
Sticker.
Hindi ako, dalawang libo siya nga nagsabi oh. Oh, dalawang libo. Oo na, kunin, kunin ang kunin natin, ha?
Ay, di baka dyan din kuhanin, no? Baka dyan din kuhanin. Alam mo, bisa ako.
Di ba? Di ko nga alam.
Sana ko sa, sa coastal, no?
Sana, sana doon na. Pang ano na yon, yung para sa, sa kandidato.
Pakita nyo sa tricycle mo kay
Oo.
Parang ganun na yun.
Ano yung sa amin, nanay doon.
Nakita na kami dito sa tricycle mo.
Oo.
Pag aanin, aanin daw yung tawag nito.
Alam mo.
Lang.
Yung susurpresahin ka.
Palagi yung laminate yun para hindi ano, kumupas.
Susurpresahin ka na pag nakita yung ano mo.
Pag kumupas daw yun eh, putang hindi na.
Kami.
Bali wala.
Ah, pala ko yung lalamig.
Kaya.
<laughs>
Mag-iinom, no?
Pwede mag-inom muna kahit dalawang boteng Red Horse.
Oo, no, no.
Patay.
Ba, putang ina na.
Binata tao yan, binata.
Kaya ko yung Lalo konting inom.
Ah, bina binata ka pa ba?
Oo, kala ko may pamilya na eh.
Napakasarap naman.
Sarap ng buhay. Ano? Pag binata.
Ako lang, di.
Mag-iipon na yan, mag-iipon.
Kaya lang, imbis na pag binata nga, imbis na anong inumin mo, dalawa lang, magiging lima.
Anong gagawin natin kay Pres? Bibigyan ba natin o magmamakdo?
Kaya kumausap.
Bigyan mo tag singkwenta.
Kaya kumausap.
Ha?
Parang, parang gusto ni Pres mag ano eh.
Ano ba mas maganda? Magmamakdo tayo o bigyan na natin?
Bakit ako lang si Pres eh.
Ha?
Measurement.
Sundin na natin yun.
Eh kung magmamakdo tayo, magkano tayo kay Pres?
Wala mo konti
Ganda.
Hindi, wala na.
Nakita mo naman, pag, nakita mo naman, pagdating natin doon sa taas, diretso na.
Wala na tayo tag isang daan eh.
Diba?
Dali lang pala, no? Kala ko daming tao eh.
Pwede na si pwede na si kwenta.
Madali kasi kasama natin si Pres. <laughs> Hindi natin alam yun.
<laughs>
Pag tayo, puro tanong tayo.
Dali tayo, oo.
Wala ka pang papel.
Ano? Pwede na si kwenta, parang walang dala.
Sandaan, pwede na. Ilan tayo? Sandaan mo.
Walo.
Parang hindi na binigyan ah.
Walo, eh, eight hundred. Preso, bahala ka na dyan. Bahala ka na magbasto.
Baka wala pa, sticker na yari. Baka pa pinapabalik pa.
Ba't nung ano, meron na, pinagbibigyan nga yung mga nabigyan eh.
Ay, wala.
Hindi, kunin na natin, bigyan natin kay, ay, siya na eh. Ah, Pres.
Okay, ako na lang bibigay sa inyo. Wala eh, walang ano din.
Wala pang ano?
Nasa tuklong daw, nasa tuklong.
Ah, sa tuklong.
Ako na lang tuklong, bigyan ko kayo. Tsaka kukuha na rin ako ng marami para yung mga ibang wala.
Uh, sayang yun, oh.
Para saan yun?
Oh, dalawang libo yun eh.
Oo.
Dalawang libo ulit yung pag nagbotohan na.
Ah.
Halimbawa yung ano na, kandidacy na ng ano, mayor.
Sa butuhan yun, sa butuhan.
Kung kayo ni mayor. Makabot na kayo five hundred, basta.
Ang laki nga eh.
Teka na.
Ano? Saan na?
Ah, McDonald's na.
Ah, tara na, kain na.
Ha?
McDo.
Masarap yun, oh.
Kala ko sa tabi-tabi lang.
Hindi.
Gutom na to.
Oo, gulo.
Ba, sabi nila, kung hindi na tayo magmamakdo, bigyan, kain na lang tayo sa labas.
McDo tayo.
Sige, bahala kayo.
Kami, kakain kami nito. Kung, kung gusto nyo, ayaw nyo, sanda-sanda na lang, pwede naman.
<laughs> Oh, lilibre to.
Ano pres? Ganun.
Wala kang helmet eh.
Patay ka, huli.
<laughs> Wala na motor, wala pa helmet.
Bigla akas na.
Wala pa muna.
Wala bang barya, pre?
Wala akong barya rin.
Sa bahay na lang.
Ayun, may barya si ano.
Ay, si Kuya, may baryata, oh.
Abot, abot na.
Ayun.
Ayun pala si Boy eh.
Yun! Oh.
Si Boy, lagi handa eh. Boy Scout to.
Hindi, doon mo na ipalit yung ano, five hundred. Ayo, meron pa rin. Tatay, Boy Scout, ah.
Hindi, papalitan pa isa eh. May papalitan pa isa si Boy eh.
Boy Scout.
Wala na. Hindi abot.
Ah, pwede na palitan dito yun.
Wala na.
Wala na raw.
Dalawang daan pa.
Eh, buti sa akin yung tag isang daan niya.
Binigyan mo na, bigyan mo na lang si...
Ako magbibigay kay pre.
Oo, oh, bigyan mo na lang si Pres. Ikaw na bayad si Pres.
Kayo nang magbigay sa akin.
Oo, oh, sige.
At di ako na magbibigay sa kanya.
two hundred pa.
Okay, meron. Akin na, bigyan mo.
one, two, three, four, five.
Okay,
Ay, hindi, nine.
Oo.
Ah, bless, okay na.
Okay na. Walang picture ba? Dito na. Picture.
Ito na, kanina pa ako nagpipicture eh.
Ah, naka-video na nga eh.
Picture eh. Picture!
May YouTube pa to.
<laughs>
Oo, mapupunta pa sa YouTube to.
Picture, picture tayo. Wala tayong picture.
Pwesto lang.
Para may souvenir tayo. Picture tayo.
Oh, may souvenir tayo.
Sana tayo magbanding ng ganito. Wala pang picture.
Ay, cellphone niya, sino kukuha?
Meron dyan.
Si ano, si Tupi.
O, lagyan na.
Kuya, ito. Mar marunong ng picture to.
Oo, marunong picture
Ah, marunong pala,
Para
mo kami.
hindi na.
kompleto.
Picture mo kami.
Pipindutin mo lang.
Pipicture pa, taking.
Ikaw naman to, pe.
Marunong yan.
Member ka eh.
Hilig mag-cellphone mga ganyang bata eh. Picture mo lang kami.
Mayroon naman yung dumadaan na ano eh.
Ayun.
Oh.
Yan, yan, dito na, dito na, dito.
Ah, saan tayo?
Doon tayo.
Sa init?
Ano ba?
Dito na, dito na, dito na.
Sa initan?
Sa lilim.
Hindi, dito.
Ha?
Pag ganon? Dito pag ganon tayo?
Eh, pag gano'n dapat.
Ito, doon ang kukunin natin eh.
Oo nga, ito yung background, no?
Doon yung ano, magpipicture oh. Oo, yun oh. Ganda ng background oh.
Ay, doon tayo sa gitna doon.
Ayan, maganda na yan oh.
Mainit doon.
Sige. Ano muna?
Ha?
Selfie muna, selfie.
Doon banda, doon banda.
Groupie, groupie.
Oh, bilis, selfie na. Go.
Oh, ayan, ang camera harap.
Ayan eh.
Ano, ano?
Hindi nasa ano si Kuya oh.
Dito pa, oh. Napakaluwag pa dito.
Oh, yan, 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 yan.
Dito sa likod ko, wala.
Ah, iba.
Ito na, ito na.
Saan?
Mainit kasi eh.
Okay na.
Hindi kita?
Oh, check sign.
Okay.
Okay, okay. Oo.
Okay na yun? Pangit eh. Dapat <laughs> talaga.
Pangit eh.
Ayaw mo mainitan?
Tara, tara, tara.
Sandali lang naman eh.
Oo, napaka-arte nyo naman eh.
O, tara.
Parang hindi kayo mga tricycle driver.
Hindi dapat yung kukuha yung isang ano, may isang kukuha.
Ayun, yun nga yung bata.
Oh, yeah, doon tayo. Tapos nasa likod yung ano, background. Ah, dito ganda na oh. Okay, okay, okay.
Yan, oh. Sige. Yung iba na gusto maupo.
Ituro mo, ituro mo sa bata.
Ah, hindi kaya kita, Eileen. Lumapit ka na.
Kita lahat?
Napakakonti na natin eh.
Tignan mo kung kita lahat ha.
Oh.
Kita lahat, kung kita.
Kita mo, kita mo.
Dalawa, tatlo, ganun.
Bakit?
Check sign, check sign. Isa pa, check sign. Oh, sige, isa pa, isa pa.
Pa, isa pa.
Isa pa, isa pa.
Tingnan mo to, pindutin mo lang ang pindutin.
Okay, pindot, pindot.
Eh, harap mo.
Check sign, check sign, oy. Alam niyo ba, check sign, oy. Check sign.
Oo.
Ganun ka raw, ganun.
Oh.
Kamay, gaya mo kamay niya.
Okay na? Okay.
Hindi pala nakuha.
Oo.
Post kami ng post, hindi pala nakuha.
Ha?
Post pala tayo ng post, hindi pala nakuha.
Ay, ang laki ng building ah.
Nakuha ba? Kuha?
Kuha, kuha.
Ah, galing oh.
Oo.
Okay na okay.
Galing talaga ni Tupi.
Ah, Tagaytay na. Oo, ganda.
Palakihan mo yan, pres.
Oo, sige. Hindi ako kaya.
Pagawa ka marami, lagay sa sidecar.
Isang wheelchair daw.
Ito na kami doon sa paradana. Pinagparada namin ng motor.
Si Bongbong Marcos yan eh.
Samantalahin nyo ngayon mag-eleksyon. Hindi pag eh, hindi, hindi na mag-eleksyon.
Siyempre, ganun talaga.
Nako, baka piso, di ka makatingin.
Bahala ka sa buhay mo.
Oh, cellphone ganyan mahaba.
<laughs> Ha?
Yan, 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 ganyan, yan, yan.
Ah, sige, sige.
Oh, ayan, oh. One, two.
Picture, picture na lang, huwag na McDo. <laughs>
Nagugutom na yung si ano, oh.
Ah. <laughs>
Baka masarap ang ulam nito sa kanila eh.
Oo nga, ayaw nga mo kasi.
Ganun din yun, puro manok lang din yun eh.
Okay, ayos na yan, para may kita rin yun eh.
Pero maganda rin magpicture doon sa McDo.
Siyempre. No, ito talaga yun.
Nakuha pa dyan pa.
Oh, mga kabiyahe pa, no?
Mga tres pala.
Puta, doble-doble.
Tapos kikita pa kayo ng limpak-limpak.
Oo, eh, kikita pa kayo.
Kaso ano ako eh, coding.
Oh, babiyahe ko.
Ako din.
Coding.
Hindi na biyahe kanina.
Hindi ko nga alam na coding ako eh, kung ano, baka nahuli pa ako kanina.
Mm-hmm.
Hindi ko alam, kanina ko lang nagkikwentuhan tayo nalaman.
Ah, pag sa akin sandaan nyo ha, bigyan natin kay Pres.
Ha!
Kasama ko sa bahay, alam mo naman bahay ko.
Baka magkalimutan.
Oo.
Pre!
Tara!
Kung one hundred na, bigyan niyo sa akin.
Tara na!
Tama ko ngayon eh, bukas ibigay sa akin ha.
Ah, gano'n. Oo nga pala.
Ano sige kuya?
Wala.
Wala nga.
Hindi natin alam baka mahuli. Wala huli, di sayang pa yung
Dalawa.
Saan tayo kakain?
Uwi na tayo!
Kahit Paris, kain tayo kahit Paris.
<laughs> Paris, <laughs> kahit Paris.
Dito rin sumakay sa akin, ilibre nyo ako.
Ang dami mong pira eh. Mag...
Oo, kapag ko na. Gandang bagay na sa'yo yan.
Oh, pres, okay na ha.
Okay na, oo. Ha?
Tsaka na lang.
Oo, sige.
Yung sticker ha, yung sticker.
Walang problema. Yung sticker, oh, pag napunta ko ng T R U, ako bahala sa inyo.
Doon doon tayo ano, doon tayo lalarga ng ano.
Kita-kita sa mata.
Basta pag nagka-election nga.
Mumowa na tayo noon, gusto mo.
Pre, salamat.
Oo.
<laughs>
Thank you.
Sige, sige, ingat. Oo, ingat.
Ingat, pres.
Kapira tayo nang wala sa online di na asahan. Uwi ka na, pres?
Oo, uwi na rin ako.
Sige, tara. Tara, tayo.
Maya, mainit na eh.
Wala. Sarado.
Ano si ano?
Ito, labas na ito, walang yato.
Ay, doon na sumakay. May mga kukunin pa kasi yun. Di pa nabarya.
Sino?
Di pa nabarya yung pera eh.
Yung gobyerno?
Oo.
Saka naman, nakalimutan sa kanin. Yung bolet ko.
<laughs> Biyahe pa kayo niyan.
Lalabo naman. Mamaya nga po na biyahe, may pera na tayo eh.
Oo nga naman.
Napakainit eh.
Init na eh. Andyan na nga eh, no?
Oo, may pera na tayo eh.
Ganun na rin yun eh. Pera na nga yun eh.
Oo, papahirapan natin sarili.
Pa- papakapagod.
Mamaya naman.
Ano yan naman.
Mamaya naman. Kahapon yun, magkapon na, bumiyahe.
<laughs>
Saan bababa?
Doon sa ano?
Ihatid ko na kayo.
Sa phase one, oh. Sa may ano, sambangan ninyo, doon, doon lang ako sa may, doon sa ano, sa may police station.
Palabas pa ako. Pal o, doon ka na lang.
Oo.
O, sige.
Di ba kayo nabiyahe? Madalang ba kayo bumiyahe?
Ha?
Madalang kayo lumabas?
Hindi, ang biyahe ko kasi alauna lang, alas nuwebe.
Launa ng...
Alauna ng hapon.
Launa ng hapon? Aba, ah, gano'n.
Oo.
Di mamaya, di mamaya, lalabas ka.
Hanggang alas nuwebe, kaya ano eh. Ha?
Mamaya lalabas ka.
Coding ko nga.
Ako di ka pala.
Oo. Hindi nga, hindi ko nadala kanina yung tricycle, hindi ko alam eh.
O, sige. Pa, ang maganda na ano mo, no?
Ha?
Coding ka na, nagkapera ka pa.
<laughs>
<laughs> Sabi mo. Napakaganda ng timing.
Ganun talaga eh, no?
Oo. Napakaganda ng timing mo.
Di, kahapon pa nga yan eh. Nandun ako kila Pres kahapon eh.
Oo.
Kasi may nagbalita sa akin, taga doon sa amin. Pinapupunta daw ako. Ako, pinapupunta parang ako lang. Eh, pagdating ko doon, kinuha yung ano, yung kinuha lang ni Pres yung ano, marami pa raw pala.
Hindi.
Loloko pa nga ako ni Pres eh.
Oo. Marami.
Sabi, wala na yun. Ay, ano pa iniisip mo dalawang libo, wala na yun.
Marami tayo.
Wala, dami pa pala. Yung sabong na yan, lakas niyan, ano?
Sabong ba? Wala pa.
Ha?
Wala sabong ngayon.
Hindi, pero nung ano yan, ah, wala na ba?
Ah, malakas yan. Oo.
Wala na?
Oo. Meron. Eh, ewan ko, ano araw yan. Sa sabong.
Sabihin, malakas yan eh, no?
Oh, malakas talaga. Sasabong ka ba?
Hindi.
Sa akin, lalaki ako sabong ko rin.
Hindi na ako ba? Dati nagmamanok ako nung binata ako sa probinsya.
Oo. Oo.
Nagsasabong talaga ako noon.
Ano may kita iwasan mo, no?
Oo. Eh, ba, nung binata pa naman ako nung sa probinsya, walang libangan.
Malakas sa pera. Malakas sa pera yan.
Oo, puta, eh, pag maglabang kami noon eh, may pamahiin pa kami noon eh.
Oo, nung araw.
Pagka bilog ang buwan, tsaka kami naglaban ng manok eh.
Oo.
Ah, nananalo naman eh.
<laughs> Naniniwala rin ba kayo doon, no?
<laughs> Ang lakas, ah, lakas ng fighting spirit eh. Isa, apat na manok dala namin. Eh, isa lang ang matatalo.
Meron pa kayong van?
Ha?
Meron kayong sasakyan? May sasakyan kayo?
Isa, isa, isa sa anak ko, meron.
<laughs>
Yung kulay asul.
Van yun, van? Hindi.
Hindi.
Ah, kotse.
Parang pick up.
Ah, parang hindi ka.
Yung kulay asul. Nadadaan kayo doon sa G P L one?
Oo.
Yung kulay green doon, yung corner.
Ayun sa, yun sa inyo.
Oh, yun, yun, yun sa amin.
Ito ginagamit ng anak niyo sa trabaho. Nagtatrabaho ba?
Oo, yun. Ha?
Nagtatrabaho?
Mo, architect yun eh.
O kaya nga, ginagamit kayo.
Ginagamit niya sa pag na, sa project niya. Pinagda-drive nga ako minsan, gustong i-drive. Isang beses ko lang na-drive yun, tagal-tagal.
Pero kaya niyo naman.
Kaya naman. Eh, natuto nga ako ng drive sa manual eh.
Oo nga.
Mas maganda matuto ka sa manual.
Talaga, oo.
Oh, manual talaga muna.
Ah, bakit ang mate?
Oo.
Sa babae lang yun.
Eh, buta, para ka lang nag-ano dyan. Eh, ngayon, kinatatamaran ko na mag-drive eh.
Oo, dahil pag tayo na edad, ako ganyan din minsan eh, nararamdaman ko.
Oo, eh, puro ano, tricycle na kasi.
Eh, tricycle, parang libang-libang na tayo.
Hmm.
Kasi nainip tayo sa bahay.
Oo naman. Ano, nakakainip. Ano, wala ka namang gagawin eh.
Kaya nga.
Uupo tayo, upo, kakain, nakaputa.
Oo.
Para masakit.
Para ka malulumpo.
Sakit sa katawan, parang magkakasakit. Buti sana kung wala kang iniisip pag nakaupo ka eh.
Oo nga.
<laughs>
O nagala. Kaya ang isipan natin, nagala.
Oo. Kaya ba, hindi ka rin makakapagpahinga, di ba?
Oo, wala. Oo. Kala ko, wala pa yung pangalan ko noon eh. Kung wala, kung wala pa.
Oo. Sabi nga rin sa akin ni Pres, baka wala yung pangalan mo to.
<laughs> Ninervous, ninervous ako eh. <laughs>
<laughs> Sabi ko, pero sinabi sa sarili ko, puta yun eh, puro mga naka ano eh, di ba? May prangkisa. O naka, naka ano lahat si, posibleng wala.
Oo. Talaga.
Sana kung ano ka, kolorum ka.
Oo, kloro, talaga wala pag-asa.
Ah, wala na. Talagang hindi.
Ano bahay niyo, malayo ba? Ano ba kayo sa Panginoon ba kayo?
Ha?
Ihatid ko na kayo. Ihatid ko na kayo.
Saan ba kayo? Saan ba kayo pauwi?
Doon na lang ako sa labasan. Ihatid ko na na.
Dito lang ako. Sige na, okay na.
Ha?
Gusto ko lang maglakad din.
O sige, bahala kayo.
Oh, baka may mabili ako dyan eh.
O sige.
<laughs> Okay, salamat.
O sige, paano naman?
Salamat ha.
Oo, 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 sige.
<laughs> Thank you. Pauwi tayo, mauwi.
Nakakuha din namin sa munisipyo yung ayuda. Sa tulong din ni Pres, sa assist niya. Eh, mahirap din pag walang ano eh, kailangan sa grupo. Pag pa isa-isa, wala. Pag isa-isa, wala. Okay mga sa huli, sa huli uli.